Fresh potato na isang damakmak ang serving para sa customer na halos pamigay na lang lahat ni Kuya kahit ako ay nagulat sa order ko.
Sir, eto na po yung order niya, sir.
Wow, ang dami na ito, sir.
Okay.
Kano ulit to, sir?
one oh nine lang, sir.
one oh nine. Ganito yung serving ni sir dito mga idol sa chicken fries.
Ah. Oy, boss.
Bossing! Kamusta buhay-buhay, sir?
Eto, bugbog na, masaya.
Bugbog na masaya.
Oo, bugbog na masaya.
Gusto mo ata yan eh.
Sakto lang.
<laughs> Sir, ah, balita ako talagang uh, dumoble at trumiple pa.
<laughs> Opo, sobra.
Ayan.
Oo, sobra.
Sobra, no? Ayan. Nakamusta naman, sir, yung uh, ilang kilo naman yung na-avail mo ngayon?
Ngayon, nagwa one twenty na po ako uli na ano, na patatas. Sobrang tumaas po yung kilo na ano, na Opo.
Ayan. Tsaka fresh potato talaga yung gamit ninyo.
Opo. Ganto, para maniwala. Ganto po.
Ano naman pala per order niyan, bossing?
Ang solo po, seventy-nine, tapos one oh nine yung large.
Large.
Opo.
Ayun. Ay, tao kanina, ang daming bumibili.
Wala. <laughs> Oo nga.
Tapos nabigla ako sa serving mo, kala ko pang vlogger.
Ay, hindi.
Pang customer pala, no?
Oo, nakita nyo naman po, di ba, kanina.
Tsaka yung mga customer mo, happy naman sila.
Uh, kahit medyo matagal yung waiting time, pag nana naman sa ulit, forty.
Yan, oh. Kanina dumating ako, ilan yung order? forty, puta, pang fifty-five ata ako.
Oo.
<laughs> Sige sir, order ako ng uh, one hundred nine nyo.
Uh,
Ano palang flavor nyo, sir?
uh, sour cream, cheese, chili barbecue sa salt.
Ayan, sige, ano na lang sir, cheese tsaka barbecue.
Ayun, masarap yun.
Grabe, fresh na fresh mga idol, oh. Dalawang kalan, susunod daw, apat na daw to eh.
Okay, apat ko na kasi nahiya rin ako sa mga pumupunta sa iba-ibang lugar din eh. Tapos sinasabihan ko kung kaya maghintay ng dalawang oras, tatlong oras eh.
Oo. Ayun na yun, sir.
Hindi pa. Ito, meron pa.
Ah, meron pa.
Oo, ayun na.
Baka mamaya pag may camera, madami ha.
Hindi ah.
Ganyan talaga, sir, ha.
Oo, ganyan talaga kahit um, oo.
Ayan, kasi ang daming nanonood sa atin, nakakahiya. Ayun, oh, grabe mga idol, oh. Hinati natin sa dalawa yan, ha.
Ito, cheese, boss.
Ayan, yung cheese.
Ah.
Yun, oh. Grabe.
Barbecue, chili barbecue.
Chili barbecue, yun, oh.
Sir, ito na po yung order niya, sir.
Wow, ang dami na ito, sir. Kano ulit to, sir?
one oh nine lang, sir.
one oh nine. Ganito yung serving ni sir dito, mga idol, sa chicken fries.
Ah.
Sir, sa mga karod pala nito, saan pala located to?
Ah, located po kami sa Kagitingan, Balagtas, Bar ah, Barangay twenty-eight.
Tondo, Manila. Barangay twenty-eight. Sige sir, tikman ko na to.
Sige po, boss.
Thank you, sir.
Okay.
Yun. At ayun na nga mga idol, for today's video nga, eh napadayo na tayo dito sa Tondo, Manila. At syempre, meron na bagong nagtitrending. Ito nga yung uh, chicken fry ni Idol. Dito nga yung mga idol sa kabaan ng Balagtas Corner, Kagitingan. So ito nga in order natin. Grabe oh. For only one hundred nine pesos.
Naku po, gabundok na french fries. Pwede kayo mamili mga idol ng dalawang uh, flavor. Ito nga pinili ko, cheese and barbecue. So huwag natin patagalin pa. Try na natin to. Let's go. Mmm. Grabe. Napaka-crispy niya. Ganyan kita nyo. Ang ninipis ng fries niya. Tapos yung flavor, hindi ganun kaalat. Ang sarap. Mm. Grabe. Mm. Next naman mga idol, yung kanyang cheese flavor. Ayun, oh. Mm. Panalo-panalo talaga mga idol. Iba talaga pag fresh potato yung ginawa. Although matagal lang maluto mga idol, kaya mag-antay tayo. Kita nyo naman sa likod natin, napakadaming tao. At pagdating natin kanina, forty orders ang naka-standby pa doon. Panalo to? Mm. Mm. Top. Kaya sa mga followers natin, especially sa tropa natin dito sa Tondo, Manila, naghanap kayo ng price na talagang sulit. Nako, one hundred nine pesos mo, bundok na yung french fries na matitikman mo. Open pala ang price ni Idol mga idol, four P M until last supply lang. Pero yung isang araw, inabot daw sila ng four A M. Sa sobrang daming uh, bumili sa kanya, no? Siyempre, shoutout nga pala sa nagpasikat nito. Good spot ng Tondo. Grabe ka, ang lakas mo. Mm. So, paano mga idol? Yun lang. Finish na. Bye-bye!